Meron dito.
Meron?
Meron dito.
Ano?
Ay, may malaking karpa.
Nasaan?
May malaking karpa dito, poy.
Ayun, ayun, ayun.
Poy. Ito, ito, ito.
Ayun, grabe. Laki nga.
Oh, laki.
Oh, grabe. Ay, di talaga makakalis.
Oh. Uy, malinaw. Parang sapa lang sa atin, no? Sa Burubin. Yan, naghanap po tayo ng ano, mga isda rito, yung mga, kasi may mga natatrap po ng mga isda kapag yan, pag bumabaha.
Oh, hindi rin tayo makapagsalo eh.
Malakas yung ano.
Malakas ang tubig.
Isa sa mga gilid-gilid ng ganito, may mga isda. Oh, mga ito dito po.
Ayun, wala na pala. Makawate mo yan.
Ito, ito, ito.
Meron? Ayan oh. Tingnan oh. Tilapia.
Tilapia yata ito.
Ang zero.
Ano ito yung mga isda?
Huli.
Oo.
Ang daming ganyan ano. Karpa.
Tagokgok yung mga natatrap dito.
Tagukgok na naman. Tagukgok. Tagukgok.
Kaya minsan nasa gilid lang po ito yung gilid-gilid.
Oh.
Ito.
Ito, dalag. Yung dalag, bumabaon sila sa putik.
May mga dalag rin. Meron din mga dalag na gilid.
Medyohan natin sila ng maganda. <laughs> Ayun, ayun. Tilapia. Unahan sa may gloves. Ay, gloves ba yan? Kulay pink. Yan, yan.
Ito, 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 ito.
Yan, yan. Hindi ko.
Ano yan, tilapia? Yun.
Oh, huli. Huli. Oh, huli.
Oh.
Tilapia.
Iba pala yung mga isda pag natatrap.
Tilapia.
Yan, hakwatin mo yung mga damo-damo dyan. Kamain nyo na. Meron. Diyan, sa may sukal dyan. PEPOY, oh.
Kaya lang tayo. Uy, mga meron din malalaki.
Yan, sa...
Dito, meron dito mga ganyan.
Grabe yung dinanas ng bato, no? Ay, ng baha.
Talagang nalagaslas yun.
Ah. O, yung dalawa, oh.
Mga mapa.
Naghahanap sila ng hipon.
Meron din yung gawin natin kung paano.
Mapa tayo.
Baka may hipon. Ito, ito, baka nandyan.
Wala. <laughs> Wala. Yan, dito pa, marami pang sukal. Baka na dyan yan.
Paka-paka lang po eh. Nasa ano lang sila.
Sa ilalim yan ng damo. Tapos anaconda, no? <laughs> Napapatras yung kamay ni PEPOY eh.
<laughs> Parang may nadampot ako dito. <laughs>
<laughs> Parang
Naka-eating pala dito.
<laughs> Buddy, Aaron. Si PEPOY naglagay na ng ano. <laughs> Kaahas daw ang lambot niya. Pero wala ang ahas kasi takot. <laughs> Wala yata.
Wala na yata. Wala.
Wala yata.
Ay, meron dito.
Meron?
Meron dito.
Ano?
Ay, may malaking karpa.
Nasaan?
May malaking karpa dito, boy.
Ayun, ayun, ayun.
Boy! Dito, dito.
Ayun, grabe. Laki nga.
Oh, laki. Oh, grabe. Ay, di talaga makakaalis yan.
Oh.
Gawa na ano.
Sarap na, hina na.
Oh.
Ay, malakas pa.
Na-trap na sa ilalim.
Oh. Laki.
Ang laki nga, oh.
Oh.
Oh, ayan.
Oh.
Uy!
Ayan. Grabe, tingnan mo.
<laughs> Laki. Nandito lang pala.
Wow. Karpa. Ang dami dyan, ang dami pa yung kasamahan dyan.
Sila.
Nasa ilalim lang ng bato. Ay, bato.
Ah.
Sa damuhan sila.
Na-trap na.
Ano to?
Saan na nagpunta yung mga tilapia na nadala ng baha? Yan, yan ba, buklatin mo yan. Wala.
Wala na dito.
<laughs>
Dito sa mga damuhan. Wala na dito. You know!
Ay, may nilalangaw. <laughs> Ay, hindi nilalangaw pala. Nilalamok. Nilalamok.
Oh.
Ayan, karpa, oh. Patay na yata. Ay, buhay pa.
Buhay pa. Buhay pa.
Buhay pa.
Oh, oh.
Oh, pwede pa ito lutuin.
Buhay pa, oh. Nanguso pa, oh.
Pwede pa, oh.
Oh.
Ang uso.
Nanguso pa. Okay, so.
Oo.
<laughs>
Baka meron pa, tintin pa dyan.
Marami pala dyan sa mga damo-damuhan.
Gawa kasi ng ano.
Diyan, buklat ba din? Ah, dyan, meron.
Mga na-trap. Mga trap. Balikan natin yan kasi saan?
Ayun, oh. Itim.
<laughs>
Kinakain na ng aso, no?
Ah.
Nangain na ng patay na isda ang aso.
Nakita kanina ako dito, ito, gumalaw. Ito na gumalaw dito kanina.
May natapakan kanina eh.
Nanapakan na.
Start sa, ano, sa baba. Ako naman, papa-video. Tulungan ko si Buddy.
Okay. Tulungan si Buddy.
Kami naman ni Buddy, mag, ano. Takot na si PEPOY mag, <laughs> sabi ko may anaconda eh.
May ito kanina dito.
Dami, dami dito. Marami sa ganito.
Latin lang natin ito. Tapos palinawin natin.
Di ba,
Makita natin yun.
Gilid-gilid lang yun eh.
Napatay yun.
Saan? Ano ba?
Ano nalabas ah? Ito. Parang may ito na ano eh, may itim siya eh.
May dalag, buddy.
Ano dyan?
Ayun, nagka ano eh, tumatakbo eh. Ayun, pag pinaluwat yung bato, ayun, ano, wala na. Makikita na natin sila.
Matatabunan ng damo.
Palinawin natin.
Dito na lang din sa baba. Ako natin. Dito, na-check mo na dito. Wala taas dito eh.
<laughs>
Ay, sarap ako.
Ano dyan?
Madali natin mahuhuli yan.
Palinawin lang yan. Nakita natin yung ito kanina.
Parang may dalag din ako natapakan. Minsan kasi pag may butas, nandun sila. Ay, hindi na. Nakapit pa. Kaya nagpunta yung mga dalag na yun, nakabutas.
Tago. Kaya ang dalag nun ni binansagan na malapalos.
Yan yun. Lilo lang. Ito yan. Lilo lang. Wala nakawala. Nakato sila eh.
Sisingit lang yun dyan. Sa ano?
Ay!
Sigura?
<laughs>
Sabi ko sigura. Grabe ang ito na. Bale. Nakita ka na?
Sabi ng dalag na yan eh.
Ang swerte nyo pag ako nahuli nyo. <laughs>
Dito, dito. Mahirap pala huliin yung mga ano. Mabilis sila magtago.
Dito nagpunta.
Gumalaw dito. Saan kaya banda yun?
Diyan, diyan, diyan.
Malungkat na.
Pasin kaya natin. Tatakot natin.
Sige, palinawin muna natin. Ganap pa tayo sa iba.
Diyan sa kabilang yan.
Ito, tulya oh. Ay, mga ano pala dito.
<laughs> Tulya. <laughs> Oh, meron din?
Laki oh.
Oo, may laman.
Ang laki ng mga ano. Doon tayo sa taas. Palinawin muna natin.
Marami dyan? Palinawin muna natin. Baka makita natin yun. <laughs> Habol na. Marami? Lambat, bro. Ang dami?
Karpa.
Pasin kaya.
Tayo dito, no?
Patay mo muna.
<laughs>
Wala.